Kamusta sa'yo, lalo na kung isa kang naghahangad na maging real estate salesperson, agent o baka realtor dito sa Pilipinas? Ako si Lex.
At ako naman si Vera. Nandito kami para sa isang mahalagang usapan dito sa ExcelEdge Podcast Show.
Oo nga, kasi alam mo may isang salita na parang laging pader agad sa sales, lalo na sa real estate, yung salitang hindi.
Ay oo, nakaka-discourage yan minsan, di ba?
Talaga, pero paano kung hindi pala yun yung katapusan ng usapan? Paano kung may iba pa?
Magandang tanong yan. Kasi based dun sa mga material na pinag-aralan natin, yung mga artikulo mo, notes, pati expert insights, parang ang goal natin ngayon, himayin kung paano ba talaga harapin yung mga pagtutol, yung objections at saka yung rejection.
Okay.
Tingnan natin kung paano mo magagamit yan para mas maintindihan mo yung kausap mo, imbes na, alam mo yon, umatras ka agad.
Interesting yan. Sige, umpisa natin sa mindset. May nabanggit dun sa isang article, parang yung objections daw hindi hadlang, kundi ano nga yun? Parang mga senyales?
Guideposts.
Oo, ayun, guideposts. O kaya opportunities in disguise. Kasi imbes na harang, parang mga gabay sila.
Gabay saan?
Para malaman mo kung ano pa yung kulang sa pagkakaintindi nung kausap mo o kung ano ba talaga yung pinaka-importante para sa kanya. Hindi siya pader, baka pinto lang na ano, kailangan lang ng tamang susi.
Okay, gets ko, opportunities. Pero yung rejection, yung talagang diretso na, hindi. May stat dun sa notes mo na, grabe, 97% daw ng prospects nagsasabi ng hindi sa umpisa. Totoo ba yon?
Ah, oo. Nakakagulat yung 97%, no? Pero pinaliwanag doon na lalo na sa mga high-value deals tulad ng real estate, medyo common yan. Alam mo yung initial sticker shock o kaya yung parang takot agad sa commitment. Ah, okay. So normal lang pala.
Oo, normal lang. Ang pinaka-importante talagang tandaan ito. Yung pagtanggi, halos never yang tungkol sa iyo bilang tao.
Talaga?
Oo, tinatanggihan nila yung offer, siguro yung timing, o yung nakikita nilang value sa moment na yon. Hindi yon sukat ng halaga mo. Malaking bagay yon.
Oo nga. Malaking tulong sa kumpiyansa yon. Okay, so nabago na natin yung pananaw. Ngayon, paano naman natin malalaman yung totoong dahilan? Kasi yung mga sagot na, masyadong mahal, pag-iisipan ko, busy ako, parang ang daling sabihin, pero baka hindi yun yung totoo, di ba? Ano yung mga common na nasa likod niyan basis sa mga sources?
Tama ka dyan. Kadalasan surface level lang yung mga yan. Sa likod niyan, pwede kasing hindi pa nila masyadong gets yung value kumpara sa presyo. O baka wala pa talagang urgency para sa kanila.
Pwede rin.
Pwede ring may takot lang sa commitment o baka may ibang alalahanin na hindi lang masabi diretso. Dito napapasok yung Active listening.
Yung pakikinig talaga.
Oo, hindi lang yung tahimik ka. Yung talagang ina-absorb mo, iniintindi mo. May technique nga doon sa notes yung pag-paraphrase.
Ah, yung uulitin mo.
Oo, ulitin mo sa sarili mong salita. Parang, okay po, so kung tama po ang pagkakaintindi ko, ang concern niyo po talaga ay more on sa ganon. Para sure na tama yung pagkakaintindi mo tapos mahikayat mo pa siyang mag-explain pa.
Malinaw. Active listening tapos paraphrase. Okay, so nakinig na. May idea na sa tunay na issue. Ano na yung mga pwedeng gawin? Mga strategy?
May nabasa akong parang step-by-step sa isang article eh. Makinig, tapos ikumpleto. Oo, yung structure approach. Bale una, makinig ka muna ng mabuti. Pangalawa, kilalanin mo or unawain mo yung sinabi nila. I-validate mo. Magpakita ka ng empathy. Pwede mong ulitin or i-paraphrase.
Okay. Empathy.
Pangatlo, mag-explore ka pa. Magtanong ka pa para mas lumalim yung pagkakaalam mo sa dahilan. Tapos pang-apat, saka ka palang tumugon.
Ah, doon na yung response.
Oo. At sa pagtugon, lalo na kung presyo yung objection, kailangan ang focus mo nasa halaga o value, saka yung potential ROI, yung kikitain ng investment nila. Hindi lang basta diskwento. Importante rin yung social proof na nabanggit.
Ay, oo, yung mga testimonials, case studies.
Mismo, para makita nila na may iba nang nakinabang. Halimbawa, kung ang sabi, "Kakausap ko muna si Mrs. or yung boss ko," imbes na ma-stuck ka, gawin mo siyang champion.
Champion, paano yun?
Tulungan mo siya i-present yung value. O kaya, magalang mong itanong kung sino pa ba yung kasama sa desisyon para lahat sila may tamang informasyon.
Okay. Paano naman kung ang laban eh sa competition? Yung tipong may kausap na kaming iba, eh, or mas mura dun sa kabila.
Ah, yan. Isang malaking bawal na nabanggit. Doon sa expert insight, huwag kang maninira ng kakumpetensya. Hindi professional.
Tama.
Mas maganda, alamin mo muna ano ba yung nagustuhan nila doon sa iba. Tapos pag nalaman mo na, saka mo i-highlight yung sayo. Ano yung unique mong offer? Ano yung meron ka na wala sila? Tandaan mo, yung kasabihan, you get what you pay for, di ba?
Oo nga, value pa rin.
Value pa rin. Tapos kung ang sabi naman, hindi namin kailangan yan, subukan mong i-connect yung property sa mga long-term goals nila. O baka may mga challenges sila na hindi pa nila nakikita na pwedeng masolusyonan ng property mo. Kailangan mo lang ipakita yung connection.
Mukhang Mukhang kailangan talaga ng tibay ng loob dito, ano? Kasi hindi biro yung paulit-ulit kang makakarinig ng hindi or pagtutol. Paano ba mapapalakas yung resilience? May nabanggit ba doon sa mga material?
Meron, binibigyan din yung kahalagahan ng pag-reflect. Pag-isipan mo bawat experience, nanalo ka man o hindi, ano yung pwedeng i-improve.
Okay, reflection.
Isa pa, yung support system. Makipag-usap ka sa mga kasamahan mo, sa mga kapwa-ahente, yung pag-share ng mga rejection stories, nakakagaan yun ng loob. Tapos, learning opportunity pa para sa lahat.
Totoo yan.
Higit sa lahat, ituon mo yung energy mo sa susunod na opportunity. Kapag marami kang leads, marami kang kausap, hindi nagiging sobrang bigat ng bawat hindi. Nagiging part lang ng trabaho. Kailangan lang talaga positibong pananaw. Pansamantalang balakid lang yan.
Ang linaw nun. So, yung pagharap pala sa objections at rejections, hindi lang siya basta technique, ano? Kasanayan talaga siya. Skill na hinuhubog ng tamang mindset, pag-unawa, tamang strategy, at saka yun nga, katatagan ng loob.
Oo. At siguro, bilang panghuling kaisipan para sa iyo na nakikinig, paano kung yung bawat hindi na maririnig mo, hindi mo ituturing na stop sign? Paano kung tiningnan mo siya bilang imbitasyon? Isang imbitasyon para mas maging malikhain ka pa, mas maging maparaan ka, para mas matulungan mo yung kliyente mong mahanap yung totoong solusyon sa pangangailangan nila sa real estate.
Wow, magandang challenge yan para pag-isipan. Maraming salamat sa pagsama mo sa amin dito sa ExcelEdge Podcast Show.
Salamat din!
At para sa iyo na nakikinig, kung interesado ka sa mga mid-price hanggang high-ticket properties at naghahanap ng realty partner na mapagkakatiwalaan, huwag kang mag-atubiling bisitahin ang ExcelEdge Realty. Yung website namin ay www.exceledge.com.ph. Ulitin ko, www.exceledge.com.ph.
At syempre, kung may napulot ka sa usapan natin ngayon, i-click mo na yung follow button. At aki-share na rin ito sa mga kaibigan mo o kasamahan sa industriya na sa tingin mo, eh makikinabang din.
Tama, hanggang sa susunod nating paghimaymay ng mga kaalaman.